Okay. Kahit walang nagtatanong, mag-share tayo ng mga natutunan natin dito so far. Tsaka yung mga magagandang talks. Marami kasi magagandang talks. Kaya kung hindi kayo interested, edi wag. Huwag ka manood. <laughs> Bye-bye. Ganda ng tulay. Sabi ng isang talk, yung ekonomiya daw ng mundo ay binubuhat ng middle class workers. And all of those works, kung hindi man lahat, most of the works, kayang palitan ng AI. Sabi pa niya ngayon, doktor, lawyer, engineers. Scary. Pero syempre, huwag daw masyadong kabahan kasi kailangan pa rin daw ng tao in between. And ang tawag daw doon is HOTL or HITL ba? Human on the loop. Kailangan pa rin ng tao para i-validate kung tama yung mga desisyon ng AI. Kasi kung AI lang daw, eh pangit yung resulta. Kaya may mga works na related doon. O, pero tapos may nag-talk na dati siyang hacker, pero ngayon is asset na siya ng Australian government, tumutulong for penetration testing para malaman kung may vulnerabilities sa kanilang system, which is ang angas lang. Tsaka, in-expose niya na ang buong mundo daw is compromised talaga, especially kung may Google services ka. Yeah. And mahal ang data. Authentication na yan, hindi daw yan totoo. Madali daw ma-redirect yan, which is, oh, totoo naman. Kasi, lahat daw, kayang gawa na ng paraan. Interesting nga yung nahack daw yung isang embassy gamit lang yung, ano yun, yung instrument daw na nagbabibrate dahil na-convert into sound. Kaya nakakatakot talaga. Kasi vulnerable lahat daw. Kaya kung marami kang milyones sa bahay, sa bangko mo or what, eh, kabahan ka. So, wag tayong kabahan, guys. Safe tayo. <laughs> Choose your burden. Next. Ang pinakang factor daw talaga ng traffic is not the volume of the traffic, but the person who is driving on that particular traffic. Pakita siya ng AI model na automated lahat, self-driving cars. No need for traffic lights kasi lahat ng automated cars nag-uusap sila. Angas. Yeah, tulay ulit. Okay, next. Yung tinatawag daw na disaggregation, or ibig sabihin dinedecouple na yung mga softwares to its proprietary hardware kasi nga daw mas cost effective, mas flexible, at the same time mas sustainable yung solution. I love Mother Earth. Pero, at yun ang dahilan kung bakit ako nandito. Kasi nag-present ako ng one of our products, which is, yun nga, software-defined siya na media production and live broadcast. Yeah, virtualized. Virtualization is the key. Malapit na ako sa tulay. Okay, next. Nasa ilalim na ako ng tulay. Hindi ko alam kung paano umakyat. So, balikan natin yung usapang AI at trabaho. So, ang trend ba is kailangan mag-aral lahat ng AI? Sabi ng speaker, hindi. Bakit daw hindi? Kasi nga, ang goal nga ng most of the software solutions, AI solutions is, yun nga, mapadali ang buhay ng tao. Mapadali yung buhay ng mga experts, and so on and so forth.
Okay. Babalik tayo dun sa sense na as an engineer, mas okay daw na mag-develop pa rin talaga ng critical thinking skills, problem solving skills. Kumbaga, paulit-ulit ko napapakinggan yan dito. Focus on the problem, not on the solution. Oh. Di ko pa rin alam kung paano umakyat. Okay, next. Ewan ko, pero dalawa pa lang naman napupuntahan kong first world country. Hindi ko alam kung sapat na sample size yan. Pero, pansin ko dito, priority nila is sustainability talaga. Recycling, ang ganda ng basurahan, puro puno, angas. Nasa tulay na pala ako. Yay! Balik tayo sa usapan traffic. Isa sa maganda solusyon, public transport talaga. Ay, sana all na lang talaga. Lord, baka naman. Philippines. Sige na, catch up tayo. Hee! Nasa tulay pa rin ako. O, ads muna tayo. Yan na yan. Opera. Tapos, City Lights. Tsaka daw yan, Pilot. Yeah. Meron din yan sa PUP. Tatlo pa. Okay, next. Halos lahat ng tao dito, physically fit. Like, lahat nagja-jogging, lahat. Mapababae, mapalalaki. Lahat tank build. Grabe, hanggang dibdib lang ako karamihan ng tao dito. Siguro kasi may time sila. Work-life balance dito. Health is wealth. Pagod na ako, ang dami ko lakad. Usapang presyo, sobrang mahal. Ayan na yung trend. Sobrang mahal lahat. Pinakasulit lang na nabili ko siguro kape. Sa mga gasoline stations pa yun na $3. Pero sobrang solid talaga. Pwede na ba ako dito? Sheesh! Life update. Mali tayo ng tren na nasakyan. Yan. Video pa. Di field trip tayo ngayon. Legit. Be brave lang tayo. Be brave lang. Be brave. <laughs> Habang nag-iintay tayo ng tamang tren. Ako lang naman tao dito. Pwede tayong mag-ingay kahit mag-rapstar pa ako dito. Isa sa napansin ko dito, lahat talaga accessible. Walking, bike, train, everything. PWD friendly. Eh, ginaganapan ko lang na natural, tsaka yung kapag ko na mautal dilabat sirkal ginapag minahal, katagalan natutunan ko na tabaga, tsaka alam ko naman na inabangan na sa natabagan yung papakawalan para dinabangan. Kaso nga lang para ba ng parang alabang, kinalakihan ang galingan ng galingan, kaya nakasanayan ko makabaw na madiin, di ko na malayan na malayan na malayan na pala yung narating pati ako na pa. Another one, isa pa sa napansin ko dito, efficient sila lahat magtrabaho. Like, yung nga, kung kaya namang i-email, ba't magmi-meeting pa?
Direct lahat ng usap. Tsaka lahat is sales-minded, ang sales generating ang action. Walang tapon ang galaw. Problema ko dito kasi 5 p.m. pa lang, sarado na lahat. 5 p.m. uwian. 5 p.m. sarado na lahat. Eh paano na? Paano makakabili? Ano? Everything is closed. Ano na? Mukhang goods naman, we're on the right track. Ang tawag pala daw dito ay Town Hall. Yan. Town Hall. Ano kayang level niya niyan? Eh, time check. 10:42 p.m. Pagod na ako. Ginusto ko naman to, di ba? So, usapang bus. Angas lang din. Kasi may app sila. Tsaka nasusunod sa Google yung number ng buses. May schedule talaga. Nasusunod siya. Amazing. Eh. Mga desisyon ko talaga sa buhay. Ang layo pala na ito. Sabi kasi ng mga bossing ko, pumunta daw ako dito kasi maganda daw itong beach na to. Bondi Beach. Magaling. Kita. Yeah. Kitang-kita ang dagat. Pumunta ba naman ng gabi? Amazing. Uy, may ibon. Time check, 11:10 p.m. At nandito pa rin ako. <laughs> Sa Bondi Beach na to na wala naman ako napala. So, waiting sa bus. May napansin lang din ako dito. Wala akong nakitang pusa kahit isa. Pero ito yung marami. Bird. Time check, 11:46. And kakababa lang natin ng bus. Gamit to. So ito yung card nila. Ito parang beep card nila. Pwede mong gamitin kahit saan, maliban sa taxi. May problema tayo. Wala pa rin akong pagkain. Shush. Ang layo pa pala ng lalakarin ko. Hotdogan. One more thing. Yung taxi nila dito, sobrang mahal. As in, parang 10 kilometers yung biyahe ko. Pag kinonvert is 2,800, 2,800, mga ganun, 2,500. Pero, sabi ko nga, kanina, yung public transport nila, ang sobrang okay. Parang, di ba, ang dami ko nang pinagpupuntahan. Parang $15 lang yung nagastos ko. Pero sobrang layo na ng mga napuntahan ko, sobrang dami na. Amazing. Catch up, Pinas. Naalala ko yung kwento nung taxi driver niya nasakyan ko kasi Indian siya. Sabi niya, everything in Australia that will try to eat you. Either, yun nga, sa wild or dito sa city. Kasi nga, mahal bilihin, mahal everything. Life update, time check, 12:10. Sinong ubob ang mali ang basa na naman sa bababaan? Akala ay 100 meters. 1,000 meters pala, 1,800. Eh di tuloy ang lakad.
Okay. So, wala talagang mabili na pagkain. Ang 24/7 lang dito, karamitan ay mga gasoline station. Charan, dinner. And dito na rin ako. Sa wakas. Okay, thanks, bye. Next year ulit. Sana. <laughs>